Ikaw ba ay talagang sawang-sawa na sa third party ng inyong relationship? Yung inyo bang mga kaparehas ay talagang hindi mawala-wala ang third party or hindi mawala-wala ang pagkakaroon talaga ng sideline? So ito po ngayon ang ating gagawin. Ito po ngayon ang ating ituturo sa inyo kung paano nga ba maalis ang third party sa relationship ng magkarelasyon. Pero bago natin ito gawin guys, tiyakin po muna natin na ikaw ay isang legal. Hindi po natin ito gagawin na tayo po ay hindi naman talaga legal at ang ating patuloy gagawin ay paghiwalayin yung totoong mag-asawa dahil hindi po ito gagana, gagana man ito sa inyo, pero tiyak ang malaking balik po nito sa inyo. So, ngayon po ang kailangan po lamang natin dito ay pula at itim na ballpen. Pula at itim na ballpen at kailangan natin ng rock salt. Hindi po iodized salt, kundi rock salt. Kahit isang kurot lang po lamang ng rock salt, huwag pong gumamit ng iodized salt. At syempre kailangan natin ng papel. Kung mayroon kayong coupon bond, ay mas mainam yung plain na white na papel. Okay? So ngayon kapag handa ng ating kailangan at syempre handa na rin ang ating mga sarili, ay maaari na tayong magsimula. Ano po ba ang kailangan nating sarili? Paano ba natin ihanda ang ating mga sarili? Syempre yung walang distraction. Walang distraction na maaring makagambala. Kailangan nakafocus tayo sa ating ginagawa at syempre ang ating buong paniniwala. Okay. So kapag handa na tayo, nandun na lahat ang ating atensyon ay nakafocus na dito. Ano mang ibang iniisip ay kalimutan mo muna. Kailangan i-focus ang inyong atensyon sa inyong ginagawa. Okay. So ngayon po, kapag nandyan na ang papel, nandyan na ang ballpen na itim at ang pula, ay maaari na tayong mag-start. Okay, ang una po natin gagawin ay ang pagsusulat po ng tatlong hugis na puso. Ayan, heart, heart, heart. Dito po, ito po, isa, dalawa, tatlo. Ang una pong gagamitin dito ay pula. Pula. Ang sa gitna po na heart ang ating gagamitin ay itim. Okay? Pero yung magkabilang dulo po dapat ay red. Okay? Sa gitna po ang ating gagamitin ay black. Black na ballpen. Wala kasi akong red, kaya puro black. Pero dapat po dito ay red. Red ballpen, ito lamang po ang black. Okay, kapag na-drawing na po, ang ususulat mo dito sa unang heart ay ang pangalan ng iyong mga karelasyon. Okay? Pangalan ng karelasyon at sa pangatlo pong heart ay pangalan mo naman. Okay? Pangalan mo, pangalan ng iyong karelasyon, pangalan mo dito sa pangatlong heart. Dito po ay ang pangalan ni third party. Ngayon ma'am, hindi ko po kasi alam, wala po akong ka-idea sa pangalan ni third party. Okay. So maaari pong wala kayong Idea, idea. So, ang gagawin po ninyo, maaari kayong lakihan ninyo ang guhit ng heart na ito para kung ano man ang nais ninyong sasabihin. So, pwede mong ilagay dito sa heart na ito, ikaw ay tuluyang mawawala sa landas ng aming pagsasama. Okay? Ikaw ay tuluyan ng mawawala sa landas ng aming pagsasama or anuman ang gusto mong sabihin sa third party na ito upang tuluyan siyang mawala sa inyong pagsasama. Ayan, okay po? Sa loob po ng heart yan, isusulat. Pag naisulat na po, ay lagyan po natin, ikisan po natin ito tatlong beses po. So, halimbawa, ito po, ayan. So, 1, ganyan, 1. Tapos, kabila, 1, 2, 3. So, tatlong ikis, tatlong 1, 2, 3. So, tatlong ikis po. Ngayon, pag naikisan na po natin ito, ay lalagyan natin ito ng rock salt. Isang kurot na rock salt dito sa heart ni third party. Dito natin ilalagay. Ngayon, pagkatapos po, itupi natin ang papel. So, ang gagawin pong pagtutupi ay pailaliman natin ito si third party. So, paano po ba? So, ganyan, di ba? Nakikita niyo po yan. Ganyan, atin siyang pailaliman ng ating papel. So, ayan. At ngayon po, kayo ng dalawa ni inyong kapareha ang nadikit. So, wala na si third party. Okay? So, wala na si third party. Ngayon, kapag ganyan na po ang ating papel, ayan ang ating papel, ay itupi naman natin ang ating papel palabas. So, paano po ba ang pagtupi sa palabas? Ayan na po ang ating papel. So, itutupi po natin ito ng palabas. So, palabas, kailangan magkadikit pa rin kayo ni partner. Ayan, palabas. Yan, itupi na natin. Dalawa at tatlo. So, ayan. Ngayon na itupi na natin itong pangatlo, itupi pa natin ito ng isang beses. Ayan, isang beses pa. Ngayon, pagkatapos po ninyo nito, nandito na, ay maaari ninyo itong talian ng pulang, no, sorry, talian ng itim na panali. Pwedeng ribbon or pwedeng sinulid, pero kailangan ay mabalot ang buong papel ng ito ng puting panali. So, pwede tayong gumamit ng yarn, pwede tayong gumamit ng sinulid, or pwede tayong gumamit ng ribbon. Okay? Pagkatapos mo po itong matalian ng ribbon o kaya ng yarn, ay hawakan mo ito at sasabihin mo, ikaw third party ay tuluyan nang mawawala sa buhay naming magkarelasyon. Magiging tahimik na ang aming pagsasama dahil ikaw ay tuluyan nang mawawala. Okay. So pagkatapos po nito guys, ang gagawin po ninyo dito sa papel na ito ay maaari ninyo itong ilagay sa ilalim ng inyong mga lababo. Maaaring ilagay ninyo ito sa inyong lababo na hindi siya nasisinagan ng araw. Okay?
So, kailangan pag nabalot ito, isiksik mo ito sa ilalim ng inyong lababo. Kasi yung lababo ay hindi natin, yung hindi po nasisinagan ng araw, at hayaan mo ito doon hanggang sa nakikita mo na tuluyan na silang nagkahiwalay. Kapag tuluyan na silang nagkahiwalay, kukunin mo po ito doon at ibaon mo po ito sa lupa. Gagawin po lamang ito ng araw ng Martes or araw ng Biyernes, kahit anong oras sa araw ng Martes or araw po ng Biyernes. Gawin po ng tama, walang papalitan at wala pong babaguhin.